Yan, magandang magandang hapon mga ka-native. Tayo naman po ay kukuha ng ating uh, ipapakain sa ating mga alagang native chicken. Sa mga hindi pa po nakakaalam mga ka-native, ito po ay yung tinatawag natin na Madre de Agua mga ka-native. Ito na po ay nagiging malaking tulong sa akin sa pagtipid ng uh, pakain sa aking mga manok. Madre de Agua po, malaking tulong. Ganito lang po tayo kuha ng ating ihahalo sa kanilang pagkain, yung uh, talbos po ang ating kinukuha. Habang uh, tinatanggalan po natin ng talbos ito, ay dumadami po yung nagiging sanga mga ka-native. Madali lang pong tumubo ang Madre de Agua. Ito po ay mayaman sa protina na kailangan ng mga alaga natin na livestock mga ka-native. Ayan, okay na ito mga ka-native. Ayan mga ka-native, sunod po natin gagawin ay tatadtarin po natin ito. Tsaka po natin ihalo sa darak ng mais, tuyo po ng mais. Malaking tulong po talaga ang ating uh, mga itinatanim sa ating bakuran mga ka-native. Lalong-lalo na po itong Madre de Agua. Ayan. Okay na po ito at ilalagay na po natin dito sa mahiwaga nating timba. Tapos po niyan mga ka-native, atin pong hahaluan ng uh, tuyo ng mais. Ito po yan mga ka-native, oh. Mais na napino mga ka-native. Pagkatapos po niyan mga ka-native, hinahaluan po natin ng molasses. Ayan. Saka po natin haluan ng tubig. Ayan, gutom na gutom na itong mga nasa labas mga ka-native. Oh. <laughs> Ayan, hinahalo po natin na ganito mga ka-native para pantay po yung pagkahalo. Pag uh, grow out na po mga ka-native, ito lang po ang aking pinapakain. Pag naman po uh, zero to thirty days mga ka-native, ay yung pong uh, G M P one mga ka-native. Tapos pag uh, thirty-one days pataas mga ka-native, uh, nagsishift na po tayo sa G M P two. Tapos uh, sixty-one days pataas mga ka-native, ay ito na po ang ating pinapakain mga ka-native, yung mixture po natin. Ayan. Ito. Tara, pakain na po tayo.
Yan. Ganito lang po tayo magpakain dito sa mga nasa labas mga ka-native. At ito po yung mga makukulit. Ayaw may kulong. Ayaw nilang may kulong. Kaya lumalabas po sila. O, tingnan nyo. Kaya pinapabayaan na lang natin. Huwag lang lalayo. Ito naman po yung mga nasa kulungan natin mga ka-native. Ayun. O, kain na po kayo. Kain na. Ayan mga ka-native. Magandang magandang hapon po. Maganda na po ang uh, panahon mga ka-native. Wala namang bagyo. At uh, ito yung uh, mga panahon na gustong-gusto natin at gustong-gusto rin ng ating mga manok, yung wala masyadong uh, tag-ulan. Hindi po tag-ulan mga ka-native, yung maaraw. Ayan. Pero hindi po ibig sabihin no, hindi na po tayo magbibigay ng tamang pakain at uh, yung mga ginagamit po nating antibiotic. Magbibigay at magbibigay pa rin po tayo. At uh, para laging masigla ang ating mga manok mga ka-native. Ayan mga ka-native, magkita-kita po muli ulit tayo sa another video po natin. Maraming maraming salamat mga ka-native. All goods mga ka-native.